Mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, narito ang kalipunan ng mga balitang Red Cross. Ako si Benj Pagya para sa PRC News Flash. Masugid na naghahatid ng tulong ang Philippine Red Cross sa mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Tino. Tinatayang umabot na sa libo-libong individual ang naapektuhan sa iba't ibang panig ng bansa ngayong November 4. Batay sa ulat ng PRC, naglulunsad ang mga volunteer at staff ng iba't ibang uri ng services. Kabilang dito ay ang first aid, health support, welfare assistance at water sanitation and hygiene o WASH activities sa mga matitinding tinamaan ng bagyo. Kaninang alas 12 ng tanghali, nakapagbigay na ng tulong ang Emergency Response Units sa 179 na katao. Ang karamihan dito ay mga residente ng Southern Leyte, Gingoog City at Cebu. Naglagay din ng apat na first aid station sa Masbate, Siargao Islands at Gingoog City kung saan 95 na katao ang nabigyan ng vital signs monitoring. Sa Cebu, isang buntis ang ligtas na naihatid sa ospital sa gitna ng bagyo sa tulong ng PRC responders. Sa ilalim ng health services, 310 na individual sa Capiz ang nakilahok sa disease prevention sessions, habang 50 na katao sa Southern Leyte ang nabigyan ng doxycycline for bacterial infections na pwedeng makuha dulot ng baha. Nagpamigay din ang mga volunteer ng face masks at bottled water sa Negros Occidental. Sa welfare support, nagtayo ng anim na welfare desks at nagbigay ng psychological first aid sa 34 na katao, habang 1,642 na mainit na pagkain ang ipinamahagi sa mga apektadong pamilya. Samantala, 36 na individual ang nabigyan ng comfort and support services. Ayon kay PRC Chairman Richard J. Gordon, ang bawat natutulungan ng Philippine Red Cross ay simbolo ng pag-asa at malasakit ng organisasyon. Habang patuloy na nararamdaman ang epekto ng Bagyong Tino, mas lalong naghahanda ang Philippine Red Cross para mas palawakin pa ang humanitarian operations nito upang matiyak na walang komunidad ang mapag-iiwanan, lalo sa panahon ng sakuna. Patuloy na nananawagan ang Philippine Red Cross sa mga may pusong handang tumulong para sa ating mga kababayang matinding naapektuhan ng Bagyong Tino. Para sa mga nais magpaabot ng kanilang tulong, maaaring tumawag sa PRC Hotline 143 o magpadala ng mensahe sa official Facebook page ng Philippine Red Cross. At yan ang pinakabagong balita mula sa PRC. Abangan ang mga news updates dito sa PRC News Flash. Ako si Benj Pagya.